Sa detalye ng ating mga balita, pinag-aaralan na ng lokal na pamahalaan ng Tingloy, Batangas, katuwang ang Sangguniang Bayan at M D R R M Council ang pansamantalang pagsuspinde ng turismo sa Tingloy ngayong darating na Undas twenty twenty-five. Ito nila ay upang mabigyang prioridad ang mga kababayang nais umuwi ng Tingloy para makabisita sa puntod ng mga yumaong mahal sa buhay at makapiling ang kanilang mga kaanak ngayong Undas. Inaasahan din nila na dadagsain ng turista ang Tingloy sa naturang araw at hindi raw magiging sapat ang biyahe ng three fast crafts na may maximum capacity lamang na anim na pung pasahero kada biyahe. Kaya't mariing paalala nila sa mga accommodation establishment owners na bago mag-book ng reservation para sa ikatatlumput isa ng Oktubre at ika-isa hanggang dalawa ng Nobyembre, maaaring maghintay muna hanggang Lunes, October twenty-seven, twenty twenty-five upang malaman kung madadagdagan nga ba ang passenger vessel para sa Undas.